Oh, binda mo mumuha ngayon, oh. Mani.
May may per kilo kayo, madam. Ang paminta po, asin. Madam, di ba ito? Ikaw naman.
Ah, ang daming tuyo, oh.
Sige. Sapul yun. Baliwag, sapul.
Out, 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 alas dose. Dalawang marga. Ay, dyan. Hindi. Isa, dalawang kilong buo. Huwag mo akong bigyan tig.
Dalawang kilong buo, bali apat.
Hindi.
Duha ka kilo.
Dalawang kilo, tapos isang plastic lang. Ay, yun.
Siya, ano?
Busog.
Mani.
Ano inyo magilom ah?
Ah, mani. Munggo. Munggo, gusto mo munggo?
Barya na mo?
Bili ka munggo, oh.
Lagi.
Sus, ituhod na to, anak. Pila man timba na aron to? Ay, dalawa na kuya. Ah, taas na talaga to. nine hundred eighty.
Magkano?
Sabi datang seven hundred twenty lang bili natin.
nine eighty. Dami, waray na.
Marami yun.
Dito pala, oh. Nakuha nyo ng pisto na to, no?
Wala pang dalawang kilo yan doon.
Okay. Sure? Sure?
Buk.
Oh. Ah.
Sabi ko sa'yo, eh, sure lagi.
<laughs> Wala kay manandok yan. Ah, nanda mo'y luwag diha.
Ano yung luwag?
Ha?
Oh, nailuwag kay luwag naman.
Ay, nang sobra dong sa thirty-one.
Wala na.
Sa gawa jud mas tan mas kalkulado. Tigpilang kilo chicharo ninyo?
Saan?
Chicharo powder pilang kilo?
forty.
Wala may brato sa mga pobre.
Mana?
Itaktak do, iduot na sila para hindi magkalat-kalat.
Idot yun, sagad gyud dot ba.
Okay, lami na pa sagad jud.
Kaya may mga iduot.
Tulak ka ba? Tulak ba? Tulak, idot ba?
Eh, idot, idot.
Idot.
Idot kay na.
Idot yun kay lami kanang duot ba?
Para gawasan na jud.
Sagad na sagad yun ba? Ano magduot ba gamit tag kamot?
Duot jud para lami.
Para mo kuan gyud ang mata ba mosulirap.
Pila ito kilo ano? Diretso ko.
ninety-five. Unsa pa man?
Hindi,
Sa tanghon, oh.
Ang ganda, ang ganda ng pantay nila.
Ha?
Ang ganda ng pantay nila.
Dati wala yan.
Ha?
Tapulan ka na.
Ano to?
Ano pa?
Oo. Duha ka chicharon do. Duha lang kay wala lagi tayo budget. Wala budget ba?
Ning! Ayun pala sa tanghon, oh. Yung pansit sa tanghon, naghanap sila. Yan pala yun, oh.
Oo. Mahal yan, three hundred plus yan.
Magkano kaya yung ganyan? Yung ganyan? three hundred?
Mm. Pila yan sa tanghong kilo daw?
Kani ba? Kani dong sa kaputos pila?
Be, magkano yan?
two eighty.
Oh, mahal pala kaya yan sila.
Original lang sa po. Pero may sili.
three ninety kaya yan sila. Laki pala ng tinubo nila.
three eighty. Pag mag ano tayo dyan, magkano isang takal? twenty-five.
thirty. May budget lagi. Kaya na lang. Ha?
Sa sarap yan yung ano, sahog niyan.
Mimi.
Hipon.
Oh, ay muta pa kami. Ha? Ay muta ka pa.
Boss, morning po.
Ayan, so palengke dito, ang dami, oh.
Ano pa boss, ah, ba, baka last booking po namin na to.
Nakabitin, oh, ang dami, oh.
Kasi yung balik po namin kasi magmamahal na araw nun, baka hindi kami makabalik eh. Kaya baka mayo, mayo na po balik namin. Ito, deliver nito boss, yung dati namin, mga Webes Biyernes.
two seventy?
Opo. Tapos, hindi, hindi sure yung balik namin sa susunod kasi magmamahal na araw po eh. Kaya baka mayo na po yung balik namin.
Ano P M guys?
Sige po. Kasi, kasi sinabi ko tuloy nga po, uh, magmamahal na araw po yung balik namin eh. Sana, babalik sana kami kaso mahal na araw na po yun. Hindi ko lang alam kung makabalik.
Akin na.
Ano po? Pwede ka naman sir.
Price large pa.
Ilan? Dalawang promo sir. Sige. <laughs> Ano yun? Dalawang promo sir. Pero mayroong, mayroong promo yun sir na ko. Kung gusto mo, mas kasi four plus one sir, di ba?
Arena.
Inverter na pinalitan nila ng board.
Ah, may bigasan na pala dito, oh. Dati wala pang bigasan dito.
Nung inuwi sa Quezon, kinain lang yung mga ano, mga kawad. Wala na. Kinain lang bagong bago yun.